Po.
O haunted house, o kaya may mga uh, mga punong kahoy, o kaya yung mga, dito pumapasok, Father Joey, yung mga estatwa ng mga images natin.
Mga mga punong kahoy. Opo. Opo.
Kasi uh, naririnig po natin palagi sa mga kapatid natin sinasabi, "Bishop, nung magpunta ako sa kapatid nating si Rojano or, o nagluluy, ah, ang dami pong mga images doon."
Opo.
Oh, pati ata yung mga mangkukulam, dami ng mga image ni, San, ni Mama Mary, ni Saint Joseph, ni Santo Niño.
Opo.
Ah, so, in other words, this is this is according to the teaching of the church din ho, Bishop. Ang sagot po natin dyan, Father Joey, ay ito na nga. Ang mga bagay-bagay ay pwedeng pananahan ng masamang espiritu. Kaya yung mga images na yon na ginamit sa hindi maganda, ay doon na po, pinananahanan po yon ng mga bad spirits. Ah, uh, uh, bago po tayo magpunta sa second segment, Father Joey, i-mention ko lang po very briefly na meron pa pong isang uh, paraan na kung saan nadidisturbo tayo ng kaaway.
Opo.
No?
Opo.
We mentioned kanina, diabolical ah, temptation, diabolical obsession, oppression, possession. Meron pa pong panglima, yung tinatawag natin na infestation.
Opo.
Ito naman pong pananahan ng mga fallen angels dun ho sa lugar, sa tao, o kaya sa, sa mga bagay-bagay, no?
Opo. Katulad na sinasabi, merong haunted house. Opo.
Yes, oo. Haunted house, o kaya may mga uh, mga punong kahoy, o kaya yung mga, dito pumapasok, Father Joey, yung mga estatwa ng mga images natin.
Mga mga punong kahoy. Opo. Opo.
Kasi uh, naririnig po natin palagi sa mga kapatid natin sinasabi, "Bishop, nung magpunta ako sa kapatid nating si Rojano or, o nagluluy, ah, ang dami pong mga images doon."
Opo.
Oh, pati ata yung mga mangkukulam, dami ng mga image ni, San, ni Mama Mary, ni Saint Joseph, ni Santo Niño.
Opo.
Ah, so, in other words, this is this is according to the teaching of the church din ho, Bishop. Ang sagot po natin dyan, Father Joey, ay ito na nga. Ang mga bagay-bagay ay pwedeng pananahan ng masamang espiritu. Kaya yung mga images na yon na ginamit sa hindi maganda, ay doon na po, pinananahanan po yon ng mga bad spirits. Oo.
Kasi maraming pelikula tayong napapanood na hindi ba pero is para sa mga manyika na ganito, yung parang manyika, no, gano'n.
Ah, yes. Opo, oo. So just for us to be reminded na yon, nananahan sila sa mga bagay-bagay, lugar, at sa mga hayop din ho, sa mga animals, no?
Ano pong mabuting gawin doon? Halimbawa, yung doon yung bahay namin at sabi nila may nananahan doon, nagiging haunted house siya.
Ano pang dapat gawin namin?
Ang dapat pong gawin, Father Joey, ay sumangguni sa pare. At ang gagawin po ng pare ay, yon, pupunta sa bahay at uh, i-exorcise po muna yung bahay.
Opo. Opo.
Lilinisin muna, paalisin yung mga masasamang spirito, and then the second part ng blessing will be the usual house blessing natin. Ano? Uh, but before that, I would suggest na the whole family would really go into self-examination at pag merong mga nakitang mga mga occult pra- practices na ginagawa ng mga ng pamilya, uh, I would suggest that they would go to confession first, renouncement, and only uh, third part yung exorcism at blessing ng bahay.
Opo. Kasi naman po, Bishop, ah, kung may mga nangyayaring ganito sa mga bahay-bahay, sa mga B E C areas natin, ang ginagawa nila, tumatawag sila ng pari.
Opo.
Pero ngayon, mas malalim na ang pag-intindi natin na yung mga house blessing pala na ito, wala rin naman palang epekto sa mga bahay kung merong, kung hindi gagawin yung ano po, yung, yung,
Mm-hmm. Opo, Father Joey, yes. Yung exorcism muna. Oo.
uh, dapat i-exorcise talaga yung bahay.
Totoo po, Father Joey, lalong-lalo na po sa mga bahay na may mga padugo o kaya yung tinatawag na tinadaga, may mga padugo na nangyari, may mga ritual, kasi sila na po yung nagmamay-ari ng bahay.
Opo. Opo.
So, kailangan paalisin muna, of course, with the consent of the owners, and after that, you, the usual blessing would follow.
Opo. Opo.
In fact, Father Joey, yung sinusuot natin na estola when we do the exorcism will be yung violet.
Opo. Opo.
After that, we change stole into white for the blessing na of the house.
Opo. Oh, okay.
Mm-mm-mm.
At, at nagiging ano to, parang, ah, ah, information at very formative rin <laughs> yung, yung nangyayari to sa mga kaparian natin kasi dito nila nalalaman na ah, hindi lang pala blessing ang kailangan.
Yes.
Bago ka mag-bless, dapat itaboy mo muna yung mga masasamang espiritong naninirahan doon.
Opo. Yes, oo. Sa parte sa mga kapatid natin, yung mga lay natin, ay sabihin po sa pare kung ano yung background ng bahay para malaman ng pare.
Opo. Opo.
At saka siguro tayo namang mga pare, eh parang ugaliin na rin natin na magtanong. O sister, baka may padugo itong nangyari.
Opo.
Ano ba? Kumusta yung bahay natin, no? Para malaman yung background.
Kasi, kasi hindi naman minsan lang sa padugo, meron ring epekto siguro no, very negative yung mga feelings ng mga taong naunang naninirahan doon. At talagang yung negativity na to, ng mga feelings na to, kumakapit <laughs> dun sa mga pader at sa mga wall ng mga, ng mga bahay-bahay bahay nila.
Yes. Totoo, Father Joey. Yes.
Opo.
Kunyari, yung bahay na yon bago dumating yung bagong may-ari, ano, binili.
Opo. Opo.
Yung bahay na yon ay drug den, o kaya prostitution den, o kaya ay naging abortion house or clinic.
Opo. Opo. Oo. Opo.
Ah, these are, these are infested. This, this house could easily be infested dahil marami pong mga nangyayari na mga, na mga mabibigat na kasalanan dun sa bahay na yon.
Opo.
So that could be one entry point for infestation.
Opo, sa Hiligaynon o sa Kinaray-a, tinatawag nating mariit.
Mariit ba yon? Okay.
Uh, mariit.
Tatandaan ko yan, Father Joey, na term.
Ah, mariit. Kahit nga doon sa mga daan, no? Halimbawa yung ah, accident-prone area na ito kasi mariit yung yung daang ito.
<laughs> Yes. Yung daan na yan.
Oh, ibig sabihin, very haunted rin.
Ah.
At baka merong mga puno diyan na talagang ah, may nanirahan na kailangan talagang exorcise at i-bless.
Yes. Oo, oo.
Opo.
We need to exercise, exorcise the place pag yun, pag, pag hindi na tayo, nagagambala na tayo, naiistorbo na tayo, hindi na tayo makakonsentrate sa daily, uh, daily na ginagawa natin, no? Yung normal na buhay natin. Pag nagagambala na tayo, then that is the time that we, that we call the assistance of the church.
Opo. Saka yung mga indicators naman po na talagang nagiging haunted o infested yung lugar kung merong mga occult practices na ginawa doon, yung mga ritual.
Totoo, yes. Totoo.
Kaya dito sa amin, dito sa atin, alam na natin yung punong yan, ah, mariit, kasi yung mga ano, yung mga kapatid naman nating mga albularyo, mga babaylan, diyan nila nilalagay yung mga ano nila, offerings nila.
Yes, yes. Hmm. Offerings, ano po? Food offerings, blood offerings, yun.
Opo, off. Opo, doon.
Oo.
Kung, ibig sabihin, kung may mga ritual na nangyayari sa, isang, sa isang lugar, doon infested yon ng mga evil spirits.
Mm-mm. Usually, ang, ang ritual uh, ng mga kapatid nating Seruhano, usually are co- compromise. Ano ho?
Opo.
O, ito na yung offering namin, blood offering. Huwag niyo na kaming gambalain. Uh, let us keep the peace between us. Ah, ito na yung offering namin. Sa atin ho, sa Simbahang Katoliko, hindi ho.
Opo.
In the name of Jesus, get out. Go to the foot of the cross because that, that house, that tree belongs to us. Ano? So, walang compromise na nangyayari.
Opo.
Talagang pinapaalis ng Diyos yung mga masasamang espiritu.
Opo. Ah, ba- babasahin ko po dito yung ano, yung yung ah, paragraph one hundred sixty-one sa Apostolic Exhortation Gaudete et Exsultate of the Holy Father Francis on the Call to Holiness in Today's World.
Ah, sige po, Father Joey. Mm-hmm. Sige po.
Sinasabi dito, hence, we should not think of the devil as a myth, a representation, a symbol, a figure of speech, or an idea. This mistake would lead us to let down our guard, to grow careless, and end up more vulnerable.
Totoo, Father Joey, ito po yung danger sa panahon na ngayon kasi iniisip ng mga tao and even some priests, even some priests would think that the devil is not a person.
Opo.
Parang sim- symbol lang ho siya, representation lang ho siya sa evil na nangyayari sa mundo. So parang symbol, hindi talaga totoong may persona.
Opo. Opo.
But that is the complete opposite. The devil is a person, is a spiritual being na buhay na buhay at ang purpose niya ay ang gambalain tayo, ang dalhin tayo sa impyerno dahil galit sila sa Diyos.
At naalala ko pa yung sinabi ni Father Winston uh, last uh, Sunday na <laughs> uh, you we can establish a relationship
Mm-hmm. Last Sunday.
With the, with the devil, yes.
With the devil. Kahit sa Oh, at kahit lang daw nag-uumpisa sa simpleng pagbati at greetings.
Oo, doon sa mga pact. Yes. Kaya nga ina-advise natin sa mga sa mga nanghihingi ng advice, uh, Father, Bishop, may nakita po akong vision, ganun.
Opo. Opo.
Always the first advice is, do not communicate. Do not talk with them.
Opo.
Huwag makipag-usap. Ah, uh, dead ma ka lang. Huwag mong pansinin. Para kasi pag pinansin, pag merong greeting, kahit simple lang, hi, good morning, meron ng feelings, meron ng nai-establish na bonding relationship.
Opo.
Kaya dapat wag pong mangyari yon.
Oh, kaya nga sinasabi doon na may, sina- may sinasabi ang simbahan na uh, we do not make dialogue with the demons.
Yes, totoo, totoo yan, Father Joey.
<laughs> Walang dialogue sa demons.
Yes, yes.
Opo. Kasi ano, it's real person. Hindi siya idea lang, hindi siya konsepto.
Even compromise, yung ginagawa na padpadugo, offering, food offering, compromise yan eh.
Opo.
There should be no compromise.
Opo.
Even yung simple as iihi yung tao sa, sa puno, madilim, tapos sasabi, tabi, tabi, tabi.
Opo.
Tabi is a form of respect.
Okay.
Yung ina-advise natin, huwag magtabi, ihian mo yan.
Opo.
Lunurin mo sila <laughs> kasi kaaway natin sila.
Ah, yes.
No?
Mm.
So, there should be no compromise, there should be no bonding between us and them.
Okay, tapos pagpatuloy, sinasabi dito, sabi ni Pope Francis, the devil does not need to possess us because he poisons us with the venom of hatred, desolation, envy, and vice. When we let down our guard, he takes advantage of it to destroy our lives, our families, and our communities. Like a roaring lion, he prowls around looking for someone to devour.
Yes.
Di ko-
Dito pumapasok yung na-discuss natin kanina, yung temptation.
Opo.
No? Ini-influence tayo, ini-influence hanggang isang araw pagising natin, iba na yung buhay natin. Bakit ba ganito yung na-decide ko? Bakit ba I, I, I made this bad decision? Ano ho? Kasi na-influence tayo the way we think, the way we make decisions.
Kasi kung ating pakinggan ito, yung sinasabi dito, ito yung spirituality natin.
Mm-hmm.
Tapos yung spirituality natin na sinasabi dito, we have kahit nga sa, ord- this very ordinary to eh. Ordinary to.
Yes.
Wala pang extraordinary sinasabi dito.
Yes, opo.
Si Pope Francis, sinasabi niya, sa ordinary way, ang temptation, ordinary way, malalaglag na talaga tayo. No? Eh, oo, sinasabi yung mga ano to, yung mga vices to.
Yes, if we are not careful. Opo.
Eh. Sinasabi dito yung hatred, desolation, envy. No, yun ito, no? Mga normal lang to na feelings natin na akala natin normal. Pero kung talagang magkikimkim tayo ng sama ng loob, ng galit, hindi siya magiging normal.
Yes.
<laughs>
Magiging entry point na nila at doon sila lumalabas, nagpaparamdam na sa galit natin, sa takot natin, sa mga inhibitions natin, no?
Opo.
Doon na sila nagpaparamdam.
Ano po, Bishop, yung mga openings by which we can be disturbed by the evil one?
Ah, yeah.
Sa sinasabi na ninyo po.
Meron pong apat na opening na dapat tayo ho ay maging aware, ano po?
Opo.
Yung number one ay yung tinatawag natin na occult practices, which we have discussed uh, Sundays before, no?
Opo.
Pag ang isang tao, isang Katoliko ay occult practitioner, then he, this can be an entry point ng kaaway natin.
Opo.
Yung isa na mong sinabi nyo kanina, we want to solve our own, we want to solve problems in our lives our own way.
Opo.
Kaya nakakalimutan na tumakbo ng Diyos, tumatakbo tayo sa mga sa mga nag-o-offer ng mga rituals.
Opo.
And these are very dangerous. So yung mga occult practices. Pangalawa naman ho, yung third eye.
Opo.
Again, ano yung third eye? Ang third eye ho, in summary, ay yung may nakikita tayo na hindi nakikita ng karamihan, may naririnig na hindi naririnig ng karamihan, may nasisimhot na hindi naman ho nasisinghot ng karamihan, o kaya may parang extra sensitive tayo sa mga sa mga presence ng mga evil spirits, no?
Opo.
So, yun ang third eye. At maraming nagsasabi na ang third eye daw ay gift from the Lord. Hindi po, Father Joey. Uh, the gift, uh, the third eye is an entry point ng preternatural spirits, ng fallen angels.
Opo.
Pangatlo ho na entry point ng kaaway natin ay yung sinful lifestyle.
Opo.
Kunyari, um, matagal na akong hindi nagsisimba. Hindi ako kasal sa asawa ko, twenty-five years na kami nagsasama, no? Pwede namang ikasal. Yung mga anak ko hindi baptized.
Opo.
Kaya uh, naandyan tayo sa isang lifestyle na makasalanan. Yan, that would be an easy door for the enemy to come into our lives. At yung pang-apat po na, na, na-mention natin kanina, yung mga traumas nga na, natin, yung sugatan nating mga puso, yung mga hurts natin, yung mga pains natin sa past na hindi na-overcome, hindi na tayo nakapag-forgive. This can be an entry point of the enemy. Okay. So ito po yung apat, Father Joey, na entry point ng kaaway. Occult practices, third eye, sinful lifestyle, at saka yung mga trauma sa buhay natin.
Kung mapapurify lang natin yung mga puso natin sa mga sinasabi ninyo po, Bishop, ibig sabihin, ang totoong galak ng Adbyentong ito, ng linggong ito ay makakamit natin.
Yes. Alam mo, ang demonyo, he cannot stand a joyful person.
Kaya nga po. <laughs>
<laughs> He cannot stand a happy person.
Opo.
Kasi when, when the heart is joyful and happy, ibig sabihin, punong-puno ng presensya ng Panginoon.
O, kaya mga giliw ng mga tagapakinig, maging lifestyle natin na maging joyful tayo.
Yes, yes.
Opo.
Masayahin. At ang pagiging masayahin ay galing ho yan sa pag, pa, pagiging mapasalamaton, no?
Oo.
Uh, we are, we are grateful and that is why we are happy.
Grateful tayo, dapat maging grateful tayo kasi kahit na may mga dilim na nangyayari sa mga buhay natin, binibigay sa atin yung liwanag.
Yes, totoo, Father Joey.
Opo.
Ang liwanag na mismo si Hesu Kristo.
Opo. Ano po yung final words po natin, Bishop, sa, sa ating uh, segment na ito po?
Ang final words ko lang ho sa mga tigapakinig natin ay ito lang ho. I, I just would like to quote Uh, James chapter four verse seven. Ang sabi po dito, "Submit yourselves bef- therefore to God, resist the devil, and he will flee from you." How do we resist the devil, Father Joey? You know, when we strive to be holy, when we strive to pray, when we strive to receive the sacraments and really do good before the Lord, yon, takot yung kaaway sa mga sa mga ganyan na mga Katoliko. Takot sila sa holy persons.
Message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.